Hello guys, good morning. So, nandito naman tayo sa area guys. Uh, meron akong nadiskubrehan naman dito guys. Habang inexamine ko talaga yung area kasi ang area na to is parang dikit-dikit ang ano nila. So, meron akong nakuhang mga old ano guys. Yan guys, oh, China. China na antique. Dito sa puno ng tugas guys. Yan guys, oh. China talaga na antique guys. Yan. So, positive talaga ang area. Super positive. Dito yan sa gilid ng ano, puno ng tugas. Wala na, putol ng tugas dito, oh. Dito namin nakuha yan habang inexamine namin ang area. So, ito'y isang entrance tunnel. So, ito yung kahoy na tugas guys. Matagal na daw tong pinutol. Ito. So, old na. Kasi old na talaga kasi yung katawan niya guys, oh. Parang ano na, yung parang nag-twist ang katawan niya. So, ibig sabihin, talag matanda na siya, yung klase ng tugas. So, ganyan ang pag-examine sa isang tugas na kahoy guys. So, ganito ang itsura guys. So, pag nag-twist na yung puno niya guys, uh, matanda na yan. Pero pag medyo plain lang, so bilog siya, bata pa yan. So, ganito ako mag-examine ng tugas, tugas tree. So, dito guys, may ano dito guys, palatandaan ng tunnel.
Kay ama sa.
May uka siya guys. Dito lang yung may mga bato guys. So, meron siyang itinuturo.
Katambak yung bato dito guys. May bao pa, ah, turtle dito na maliit. Yan guys, oh, may tapyas guys, oh. Talagang sinadya guys. Tinapyas guys. Yan guys, oh. Nakaharap yan sa lumang tugas. Yan. So dito yung lumang tugas guys. Tatayo tayo sa lumang tugas. So yan. Yan guys, ito yung tinatayuan ko, lumang tugas. So yan banda dyan. Yan ang tapyas. So front siya. So dito yung pinaka-entrance niya sa gilid ng tugas. So dito naman sa ano guys, sa baba is Old Creek na to. Yung Dead Creek, yung may ulan siya na ano, kakatubig lang pag umuulan. Yan, Old Creek yan. Yan ang Old Creek. Papunta roon, Old Creek yan. So